Tara na! Ay ba, sa banana boat. Malamig. Malamig na. Baka tama ka, sakay dyan. Sa likod ba ako?
Sa harap po kayo, madam.
Ay, maliit daw po sa maliit.
Ay, maliit daw sa inyo.
Diba?
Ay, madam, iwan niyo na lang yan.
Hindi niya kayo mahulog.
Dulo ko!
Turuan mo na lang siya, kuya.
Wait, dulo ko!
Sasakay ka din ba dito?
Ay, sir, kanan! Pero pag pare-pareho kami na nakikita.
Habaan ko na lang kuya. Ah, taka ano naman, naka...
Hindi, hindi kayo makukunan lahat.
Ha?
Hindi kayo makukunan. Ano mo na lang sa kanya.
Hindi, sa likod na lang po ako pwesto. Ano na po, three sixty naman po ito eh. Ah, three sixty.
Kabilaan.
Ah.
Sa likod na ako.
Kuya, pagka nalaglag yan, hindi namin sagutin yan, ha?
Ah, nandito, tama ka na.
Lalaban mo yan, ha?
Ah.
O, sige po, sakay na po.
Ah.
Doon ka sa gitna, Bill.
Ah, saan ba ako sa gitna?
Oo.
Oo, oh, gitna. Ha?
Tulong na lang, tulungan nyo.
Ah, dito ako.
Kuya, kuya, urong po na.
Kami dito ka, magkasunod tayo.
<laughs> Ano? Ba't ba nahuhulog?
Baka! Bakit pa?
Ako, pinupulikat din yung pa ako. Ah, pulikat.
Urong pa po, kuya, urong pa.
Sag pa, sag pa.
Yan, yan, yan.
Kaya yung pag nagsesetting ang gano'n. Oo, gano'n, gano'n. Oy, pag suma... Pag sumete, sabay natin katawan ha.
Alright!
Huwag ko kontrol. Kita?
O, ganito po.
Init.
O, ganito po, no. Pagka tumagilid yung banana boat ng kaliwa, katawan nyo nasa kanan, no?
Ah, ganun ba?
Kontrahin nyo lang, no?
Yes! Hindi na namin kukontra yun. Bahala na, sumadsad, sumadsad.
<laughs> Kukontrahin pala natin.
Ah, basta tumagilid yung bangka, ihilig natin ha.
Ha?
Guys, are you ready? Ready!
Ready!
Ina, ina, ina!
Ayun na! Ayun na! Ay, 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 ay. Ayun na! Yoohoo!
Oh, pag tumagilid sa kanan, kanan din. Pag na, pag tumagilid, kanan na! Tutulog! Ay, ganda na pala pag... Ano, vlog! Ulit! Ayun na! Para kamay!
May humps! May humps! May humps!
Alright! Pag ano pala ito eh, pag... Mamipilay!
Tuloy, tuloy.
Malalim na to!
Malalim to, malalim to.